Ladies, alam nyo ba na napakahalaga ang mga isinusuot nyo sa attraction ng lalaki? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Mga isinusuot nyo na gustong-gusto ng mga kalalakihan. Kaya, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, without further ado, So, eto ating aalamin at number one, eto yung baseball cap or nakakap na babae. Alam mo, ito yung pormahan na kakaiba ang dating sa mga lalaki. Lalong-lalo na kapag nakakap ka na, tapos yung pormahan mo ay naka-jeans, tapos naka-plain t-shirt ka lang. Naku, talagang ang mga lalaki ay mapapasunod ng tingin sa'yo kasi iba ang dating mo sa mga lalaki. Alam mo yung ganyang pormahan, napakabihira ang nagsusuot ng ganyan sa mga kababaihan. Ewan ko kung bakit, pero ang dating sa mga kalalakihan ay napakalakas ang dating mo. Nakakadagdag ng appeal yan. Ito yung pormahan na astig tignan. Kumbaga parang medyo may pagka-boyish, pero hindi siya tomboy, okay? Babaeng babae siya. Pero kapag ganyan ang kanyang pormahan, ang kanyang attire, nako, promise, ang lakas ng dating sa mga boys, okay? So ladies, alam nyo na, ang mga pormahan na simple lang, pero astig sa paningin ng mga kalalakihan. So ayan po ang number one. Number two, ito yung lingerie. Ito na yung mga nineties. Oh, <laughs> sabay biglang iba agad ano, biglang nag-shift from sporty tapos nakaganito na. Wow, di ba? Pero alam nyo na ito na ang isa sa weakness ng mga kalalakihan. Kapag ganyan ang kanilang na-witness sa iyo, nako, ibang usapan na ito, okay? Of course, isusuot mo lang naman yan kapag nasa loob ng bahay. At syempre, meron kang kasama, di ba? Kapag nakita ng lalaki ang ganyang kaayusan mo, nako, iba na ang kanyang pakiramdam. Siguradong yan na ay sobrang nag-aalab na ang kanyang pakiramdam. Alam na natin, kapag mga ganyang mga kasuotan, ay alam na ang kasunod na maaring mangyari, okay? Siyempre, ikaw ba naman magsusuot ng ganyan tapos kasama mo pa ang iyong kasintahan? Nako, hindi ko na alam ang kasunod na mangyayari. Ano nga ba? <laughs> Pero yan ang isa sa weakness ng mga kalalakihan. Kapag ganyan ang nakitang kasuotan mo, home run na yan. At siguradong kayo ay uh, magiging masaya sa inyong mga ginagawa. Okay? So ayan po ang number two.
Number three, ito yung nakatapis lang ng tuwalya or tuwalya. Oh, hmm, damit ba yun? <laughs> Of course, hindi yan damit. Pero yan ay isinusuot, di ba? Lalong-lalo na kapag bagong paligo. Madalas ginagawa yan ng mga kababaihan, okay? At isa yan sa talagang gustong-gustong nakikita or nawi-witness ng mga kalalakihan, promise. Siyempre, hindi ka naman magsusuot ng ganyan kapag alam mo na may ibang tao. Magsusuot ka lang niyan kapag uh, kilala mo, komportable ka sa tao na yon. Kaya ginagawa mo yan, okay? Safe yung environment kapag ganyan ang ginagawa mo, okay? Alam mo, yung ganyang kasuotan kasi talagang iba. Yung imahinasyon ng lalaki kapag ganyan, iba na madalas ang tumatakbo sa isipan ng lalaki kapag ganyan, okay? Alam niya na bagong paligo ka, kalalabas mo kung saan ka man naligo, at alam niya na sa loob ng tela na yon ay yun na, yung kanyang ninanais, yung kanyang mga pangarap ay nandoon, natatakpan ng konting tela, di ba? O, usapang lalaki yan. Totoong gustong-gustong makita ng lalaki ang babae sa ganyang kasuotan, promise. So, ayan po ang number three. Number four, ito yung naka-skirt. Pero ito yung hindi lumalampas sa tuhod or ito yung mini skirts ba ang tawag dito. Pero skirt siya, hindi siya mahaba, maikli siya, okay? Basta hindi siya lampas ng tuhod. Alam nyo, ang ganitong mga kasuotan, mas pinapalabas yung pagiging girlish, yung pagiging sexy side ng babae. Iba rin ang dating, di ba? Sa lahat ng mga naka-skirt, yan ang gustong-gusto ng mga lalaki. Sexy siyang tingnan sa ganong kaayusan. Hindi siya bastusin, di ba? Ang bastusin, yung sobrang iksi na, yung kitang-kita na, yung kung ano yung nandoon na natatakpan. Yun ang talagang uh, bastusin kapag ganoon. Ito naman ay dito sa bandang tuhod, hindi lang siya lampas, okay? Ang mga ganyang mga skirt ay sobrang attractive yan, okay? So ladies, kapag nagsuot kayo ng mga skirt, huwag namang magsuot ng hanggang sa talampakan unless na kayo ay magsisimba or sa isang occasion na ganon ang kailangan. Pero kung casual lang naman, kung ikaw lang naman ay uh, mamamasyal, gagala, or anywhere na pang daily use, okay na okay yung ganyan na skirt, okay? Sigurado na maraming boys ang ma-attract sa'yo, makikipagkilala sa iyo. So ayan po ang number four.
Number five, ito yung no makeup. Oh, hindi ito pananamit pero ito ay kasali rin sa fashion or sa pagpapaganda sa sarili. Ine-enhance yung itsura ng babae. Pero alam nyo ba na most men prefer yung wala kang makeup, okay? Kasi talagang ang mga lalaki, hinahangad yung natural na itsura mo, okay? Yun ang kanilang minamahal, yung tunay na ikaw at hindi yung ikaw ay napinturahan ng kung ano-ano sa iyong mukha. Ibang-iba ang itsura mo doon sa tunay na ikaw. May mga nagkakagusto sa ganyan, siguro sa industry na ganon, sa fashion, sa showbiz, ganon talaga. Pero pagdating sa kagandahan ng babae, yun talaga ang hinahangad ng lalaki, yung natural mo. So, no makeup, less makeup, the best sa paningin ng mga kalalakihan. Kung hindi talaga maiwasan at talagang naglalagay ka ng mga kolorete sa iyong mukha, huwag labis, okay? Dapat tignan mo na ang iyong itsura ay ganon pa rin. Na-enhance lang ng konti dahil sa mga nilagay mo dyan sa iyong mukha. Pero make it sure na kung ano man yung nilagay mo dyan, kamukha mo pa rin yung sarili mo, di ba? Yung iba kasi talagang iba na ang itsura. Hindi mo na sila mamukhaan kapag sobra na ang inilagay sa kanilang mukha. Hindi yan nagugustuhan ng mga lalaki, promise, okay? Most men prefer to see you in your natural state na wala kang nilalagay sa mukha mo, the better, okay? So, ayan po ang number five. Number six, ito yung damit niya or damit ng lalaki. Ooh, bakit damit ng lalaki? Ibig sabihin, magkasama kayo ng partner mo. Siguro boyfriend mo, karelasyon mo yan. So, bakit mo isinuot ang kanyang damit? Uh, ibig sabihin, magkasama kayo. Yun lang yun. Pero ang lalaki, kapag uh, nakita niya na isinuot mo ang kanyang damit, nako, sobrang uh, masaya ang kanyang nararamdaman. Kasi nakikita niya na mahal na mahal mo siya dahil sa pagsuot mo ng kanyang mga damit. Okay? Siguro sa iyo ay parang baliwala lang. Pero sa paningin ng lalaki, tuwang-tuwa na yan. Ramdam niya na komportable ka sa kanya. Na pakiramdam ng lalaki kapag ganoon ay mahal na mahal mo siya. At ramdam din niya na pag-aari ka na niya. Ganon ang feeling ng lalaki, okay? So, yung simpleng pagsuot mo ng kanyang damit, big deal yan sa lalaki. Number six.
Number seven, ito yung athletic wear. So, ito yung mga pananamit na madalas ginagamit ng mga active ang lifestyle, yung mga mahilig magpapawis. Ito yung mga nag-gym, mahilig tumakbo, mahilig sumayaw, at kung ano-anong mga activities na related sa physical activity. So itong mga ganitong mga wear or kasuotan ay gustong-gusto rin ng mga kalalakihan. Siyempre, ang mga lalaki, gusto nila na ang babae ay fit. Tapos talagang lumalabas yung kaseksihan mo sa ganyang pananamit. So ladies, ikaw na ay pinawisan, ikaw na ay uh, fit, ikaw pa ay nakakaakit ng mga kalalakihan. Okay? So ayan po ang number seven. So ayan po ang pananamit ng babae na gustong-gustong tinitignan ng mga lalaki. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.